A day in my life as a full-time mom, kaya't samahan nyo kami ngayong araw. Pagkagising nga namin na umaga, mga mamshi, at ang mga batang to ay nagstay na nga kami sa may kusina. At naglaro na nga muna, and after nga nun ay pinaliguan ko na. Heto nga mga mamshi, alas 11 na nga pala ng mga oras na nganyan, kaya naman nakapagluto na nga din ako ng ulam namin. At hindi ko nga napansin tong batang to ay nakaakyat na nga pala sa may lamesa. Heto nga mga mamshi, ito nga pala ay tanghalian namin. Bili na nga lang kami ng dilata mga mamshi at nilagyan ko nga lang pala ng patatas. Kinagabihan naman nga mga mams, dahil hindi na nga mainit yung panahon ay naglinis na nga pala ako sa kusina namin. Kahit gabi na nga ng mga oras na nga niyan ay sobrang init pa nga sa pakiramdam. Natulog pa nga pala yung mga junakis ko, kaya naman inasikaso ko na nga pala itong kusina namin. At sakto naman nga mga mamshi, nagising na nga pala si Bunso, kaya naman ayun, umiiyak na. Pinasama ko na nga muna kay Baldo mga mams dahil nandyan na nga pala siya ng mga oras na yun. Hindi pa nga ako nakapagluto ng ulam namin pero nauna ko pa nga itong nililinis. Buti na nga lang ay sinipag nga ako sa paglilinis, kaya naman nailipat ko na nga pala itong Durabox ni Baldo. Tools nga lang pala yung laman nito mga mams at gamit nga pala sa may computer. Ito ko na nga lang nilagay sa may dulo mga mams para kako naman ay maluwag-luwag nga sa may bandang pintuan namin. Naayos na nga yung labas namin mga mams, ay ilalabas ko na nga din itong Durabox ni Baldo. Dahil hindi pa nga finishing yun mga mams, ay dito na nga muna ilalagay. After ko nga pala pinunasan yung Durabox ay pinunasan ko na nga din pala tong table at tinanggal ko na nga pala yung mga kalat. Balak ko na nga din palang i-adjust yung washing namin mga mams at ilalagay ko na nga lang pala sa may dulo. Palalagyan ko nga lang pala ng gulong yun mga mams para pagkagagamitin ko nga ay kukunin ko na lang. Para hindi na nga din masikip tignan. Adjust ko na nga muna itong mga basket na lagay namin ng damit. Dali-dali ko na nga din palang winalis sa part na to dahil hindi ko nga din naaangat yung Durabox namin. Dito ko na nga lang pala nilagay sa part na to yung mga basket namin. Maganda na nga tignan at hindi na nga din masikip. Dahil tuyo na nga itong mga tuwalya namin ay tinupi ko na nga din to at nilagay ko na nga pala sa may basket. Di ko na nga hinahang itong mga towel namin mga mams dahil nag stay nga yung mga lamok. Dali ko na nga palang inayos tong upuan namin mga mams dahil nagmumuryot na nga si Bunso, kaya naman heto minamadali na. Ayos pa naman nga ni Baldo yung mga computer mga mams, kaya naman heto minamadali ko na nga lang din tong ginagawa. At kinuha ko na nga pala tong si Bunso at naaliw na nga sa may labas. Talagang batang to, pagka narinig na nga niya yung babay ay hindi na nga humihinto. Sinabay ko na nga palang hugasan tong mga plato mga mams at inayos ko na nga pala to higaan namin. Nga noon ay kumain na kami. Ang salamat. Bye!